Kami po kasi nagbibideo.
Sikat Brothers.
Yan ang strawberry dyan.
Hindi lang. Patikim ko muna kay kuya. Nak, ikaw muna. Okay na. Tikman mo muna. Bago ko sabihin sa akin. Dito kasi kanila ate para makita yung paninda nila.
Uh,
Ano natin?
uh, dito tayo sa vlog nila.
Mm. Sa akin, ako muna. Ako, ako muna mag-ano. Masarap po siya.
Masarap. Bawat bumili, nasasarapan
Tsaka hindi po siya yung sobrang tamis.
Tamis.
Yun yung gusto ko. Hindi siya sobrang tamis.
Katamtaman. Saka malutong.
Ikaw na. Oo, ta masarap siya. Ikaw na, pasado? Ganun din yung... Hindi ko kasi kami talaga ano, mahilig sa sobrang tamis. Pwedeng, kumbaga, pwedeng maparami yung kain. Kasi hindi siya uh, mm, masyado.
Hindi siya matamis. Katamtaman.
Mm. Si, nak, anong ano mo?
Ganun din po. Malutong po.
Okay. Sa mga ano po, sa mga sa mga gusto pong tikman yung paninda po ni... Ah, dalawang ano po siya ito. Kasi ibang kulay eh. Ibang kulay po. Kaya siguro ibang lasa. Nako, kuha ka. Sarap siya. Okay na. Thank you. Ingat po kayo.
God bless po, kuya.
Oo. Ingat po kayo ha. Same to you. Bukas daw na ako, okay na yan.
Kuya, minawan tayo.
Ah. Excited? Excited na po siya sa ano niya.
Hindi na ginawang landscape tayo.
Ha?
Hindi na ginawa landscape.
Hindi ko alam. Yung ano mo yung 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 design mo yung kinopy nila dyan. Ah, pa-landscape.
Para mas malawak.
Ah.
Ang ano na yun, tingnan po yung
Hmm. Diyan yung ano niyan, yung pangalan na. Hmm.
Wala pa rin.
Okay, sige pakita natin bukas, tapos na daw yun bukas. So.
Tapos na daw po. Kaya linggo po, pwede na po magtanong.
Na. Oo.
Lalaro na po kami po siya.
Okay, excited? Okay.
Siyempre naman po.
Hmm. Mag-thank you ka na dito.
Thank you po.
Thank you po mga katekram. Sabi ko nga sa inyo, babawi po ako itong mga, itong mga darating na araw kasi nga po, ah, nagstay ho tayo dito dahil meron ho tayong alaga, si Kuya Bikbik sa bahay. Bye katekram, ingat po kayo. Kailangan ho kasi niya ng super, anong tawag dito? Su- ah, kailangan po niya ng ating pag, pagbantay. Anong tawag doon? Supervisor. Parang ganun, Katekram, sorry po. Bye Katekram, salamat po sa pagmamahal at suporta. Love you po.